Ciara Sotto, mahilig pala sa sunflower. May payo pa para sa lahat. Ibinahagi ni Miss Ciara Sotto ang napakagandang mga sunflowers sa kanyang social media. Kaya naman hindi nito napigilan na magbahagi ng kanyang mga larawan kasama ang mga sunflowers. Nagbigay pa nga ito ng payo sa kanyang mga followers through a caption. Ayon kay Ciara, "Just like a sunflower, be strong, be bright, be true, my favorite flowers." Bukod sa ganda ng mga sunflowers ay lumutang din ang ganda ni Miss Ciara Sotto sa kanyang mga photos na ibinahagi sa I G. Jennylyn Mercado, napaka-cool sa kanyang motorsiklo, ngunit mas cool si Dennis Trillo. Kinagiliwan at kinabiliban ng mga netizens, lalo na ng mga tagahanga ni Jennylyn Mercado at ni Dennis Trillo ang kanilang pagmumotorsiklo. Sa laki nga ng motorsiklo na gamit ni Jennylyn ay siya namang niliit ng kay Dennis Trillo. Aliw na aliw nga ang mga netizens sa tandem ni Dennis Trillo at ni Jennylyn Mercado sa tuwing nagbabahagi sila ng kanilang mga makukulit na photo sa social media. Bukod nga sa TikTok ni Dennis ay marami din silang kulitan ni Jennylyn na ibinabahagi nila sa kanilang I G. K C Concepcion, ibinandera ang bago niyang alahas. Tila talagang gustong-gusto ngayon ng actress at model na si K C Concepcion, ang panganay na anak ni Miss Sharon Cuneta, ang kanyang bagong gawa na alahas. Ayon nga kay K C ay gawa ito sa ginto, ten karat at eighteen karat at hindi ito basta gold-plated lamang. Bukod sa kanyang bagong alahas ay hindi naman nakaligtas sa mga netizens ang tila lalong gumagandang kutis ngayon ni K C Concepcion. Lalo nga umanong gumaganda ito dahil wala itong stress sa kanyang buhay at masayang masaya sa piling ng kanyang boyfriend. Miles Ocampo at Kathryn Bernardo nagtatalon sa sobrang kasiyahan. Ibinahagi ni Miles Ocampo sa kanyang social media ang kanilang naging dinner kasama ang ilan pa sa mga celebrities katulad na lamang ni Kathryn Bernardo, Maja Salvador, Alora at si Loisa Andalio. Nag-bowling nga ang mga girls.
You know? Ay, oh my God! Oh my God!
Sarah Lahbati, nakalipat na sa new house niya kasama ang kanyang mga anak at dinalaw pa siya ni Sofia Andres. Masayang ibinahagi ni Sarah Lahbati ang ilan sa mga detalye ng kanilang paglipat sa kanyang bagong bahay. Makakasama nga niya dito ang kanyang mga magulang, maging ang kanyang mga anak na sina Kai at Zion.
Una na nga niyang ibinahagi ang pagdidilig ng kanyang anak na si Kai sa kanilang garden. Ibinahagi din ni Sarah Lahbati ang kanyang naging bonding nang mag-swimming agad silang tatlo sa kanilang swimming pool. Makikita rin sa kanilang photos na napaka-fresh ng paligid.